Unsa'y mo dong? Mangayo ko yaki paliho. Unsa pa Jod? Kani lang. Kana lang? Oh. Unsa pa Jod, paborito nimo? Ambot. Um, Kana makabusog. Um, ah, kabalo ko ganahan kay ka og isi nga milk. Opo. Ama. Opo. Uh, Mag-inom og tubig ha. Opo. Nagdala kang tubig wala. Na -a. Nagdala? O. Unsay o? Opo. Aw. Dili na ba ako gusto maka-hear o ganang o? Unsa ang dapat ito bag? Opo. Opo. Okay. Thank you po. Unsa pa ganito yung gusto? Yaki. Oh, Gusto ka yaki? Opo. Aw, abin na kong muingon og o. Sorry. Habit. Habit ni mo ang o. Dapat i-change yun na ha. Always say opo. Opo. And yes po, like that. Okay po? Opo. Okay, sige paalam. Paalam.